20.
20,000. Ngayon, ibinabalik niya sa akin yung 20,000 dahil nga umani siya, humarbest siya. Pero sabi ko sa kanya, wag na. Sa kanya na yon, bigay ko na sa kanya yon. Pero ang bait niya po, Jimmy, isipin, binabalik. Binigyan pa kami mais.
Hindi, iba kasi anak yung, kasi ang pagkakaalam ko doon inutang eh.
Hmm. Hmm, da.
Pautang.
Ang pagka akala ang pagkakaalam mo, ano, ah, pinautang kita.
Balik ang puhunan. Oo, ta oh, tapos babalik ko.
Bigay ko sa iyo yun. Mm.
Ngayon ayaw ayaw tanggapin ni anak ko.
Mm.
Di, siyempre, salamat naman sa Diyos kung gano'n.
Mm, that
Siyempre.
para sa inyo yun, para sa inyo. Lahat ng mga binibigay ko sa inyo dito pera, para sa inyo yun. Kahit yung mga punan nila sa halaman, mag-harvest kayo, sa inyo na yun. Uy, tingnan. Nicola! Ay, bagong luto, umuusok-usok pa. Kuha ka na, ah, tikman natin. Bigay, ano ni ate, pinatikim sa akin. Tanim mo to, te.
Tikman natin yan, syempre.
Oh. Tanim mo to, Apo Jimmy.
Oh, yung
Oh.
Tikman natin.
yung dala mo yan, yung mga binhi.
Mm.
Mabuhok nga lang.
Ganon? Ba't mas masarap yung luto mo? Patikimin si Apo nyo. Masarap.
Yan yung Oo nga.
Mm.
Yan yung kamag-anak nung dinala namin sa
Oh. Ang tamis ah.
Ito. Mm.
Ang tamis.
Sarap, sarap dalam.
Hmm. Tamis, no? Tamis.
Mm. Ang sarap.
Hmm.
Ang sarap.
Hmm, tamis, no?
Ang sarap.
Sa sobrang sarap, dalawa yung kinuha ng mga bata. Kinuha si Unay, dalawa.
Kuha ka pa, mauubos.
Ma, kuha,
Patingin mo si nanay.
Mm.
kuha na, kuha ka na, kuha ka na dyan.
Mm, dagdagan mo pa. Si nanay, si nanay.
Oo, si, si nanay, oh, si nanay, oh, go, go, go.
Mm, patikimin mo si nanay. <laughs> Masarap. Tapos Jimmy, ubusin na namin to.
Pakuha niya, tumakbo na.
Nanay. Nay, tikman mo. Tikman mo yung mais ni Apo Jimmy, masarap. Iba yung lasa. Ba't ganon?
Oo, ayun.
Mm. Tikman mo, tikman mo, masarap. Mm.
Tamis, no?
No, si Unay, tatlo-tatlo pa. Oh. Mm. Ayun, no? Mm. Kung naalala nyo po, naalala nyo dati na binigyan kita ng puna po, Jimmy, no?
Oo.
Ngayon, ibinabalik niya sa akin ngayon. Isipin nyo, alam nyo ba mga kababayan natin, mga tutubo, binigay ko sa, magkano ba yung Apo Jimmy?
20.
20,000. Ngayon, ibinabalik niya sa akin yung 20,000 dahil nga umani siya, humarbest siya. Pero sabi ko sa kanya, wag na. Sa kanya na yon, bigay ko na sa kanya yon. Pero ang bait niya po Jimmy, isipin, binabalik, binigyan pa kami mais.
Hindi, iba kasi anak yung, kasi ang pagkakaalam ko doon inutang eh.
Hmm. Hmm, da.
Pautang.
Ang pagka, akala, ang pagkakaalam mo,
Balik ang puhunan.
Ano, ah, pinautang kita.
Oo, tap, oh, tapos babalik ko.
Bigay ko sa iyo yun. Mm.
Ngayon ayaw ayaw tanggapin ni anak ko.
Mm.
Di, siyempre, salamat naman sa Diyos kung gano'n, siyempre.
Mm, but, para sa inyo yun, para sa inyo. Lahat ng mga binibigay ko sa inyo dito pera, para sa inyo yun. Kahit yung mga punan nila sa halaman, mag-harvest kayo, sa inyo na yun. Para sa inyo. Kaya ko lang sinabi na pag humarbest is itabi, para mas magkaroon ng disiplina ba? 'Di ba? Para matuto rin sila. Kasi alam ko ikaw marunong na eh. Kasi talaga Apo Jimmy magaling magtanim, nakapagpatayo nga ng bahay dahil sa pagtatanim.
Oo, ang dami na.
Mm. Pero masarap yung mais ah.
Mm, Masarap. Matamis eh.
Tama yun.
Napakatamis eh.
Salamat Apo Jimmy, sarap.
Kaya kaya lang madaling naubos.
Nagtira nga daw, isa't kalahati na lang.
Oh, mayroon pa, mayroon pa maliliit.
Isa't kalahati na lang.
Kunin ko na to.
Oh.
Mainit-init pa. oh. Hindi kaya naubusan kayo Apo Jimmy?
Nang?
Mais?
Hindi, natikman ko na yan kanina.
Mm. Ano masasabi niyo?
Napakasarap. Eh.
Eh,